Si Trillanes for the President, nakatunayan na maliit na yung allegation na may more than 2 billion siya sa bank account. Well, kahit anuman allegation, tayo isang demokrasya, welcome ito. But we know from the start uh, that parating uh, kuryente king si uh, Senator Trillanes pagdating niya kay, uh, kay uh, President Duterte. Mayor lang si uh, President Duterte, nag-apply siya ng na Vice President ito nung siya uh, ni reject at uh, hindi siya kinuha uh, at siya ay sumama kay uh, Senator Grace po ay uh, ginagawa niya ang lahat para siraan si President uh, Duterte. Uh, ginawa niya na to during the campaign. Hanggang ngayon hindi niya saan niya kinuha ang may 20 million na ibinabayad niya sa ABS-CBN at saka sa GMA 7 para sa mga commercials na last minute ay gagamitin niya panira kay uh, President Duterte. Uh, kung kompleto tong mga dokumentong ito, dapat before June 30 ay uh, nilabas niya na lahat sapagkat uh, wala pang presidential uh, immunity ang ating uh, Pangulo. Uh, I just returned from United States and napakarami nating kaibigan doon sa gobyerno man o sa tao, pero may tunay na effort na i-discredit ang uh, Duterte administration. Uh, sa Amerika kasi pag nag-elect ka ng president, yung vice president, uh, kapartido niya. So by the nature of our election, na madalas hindi kapartido ang vice president, katulad na nangyari kay uh, President Corriere and then kay president uh, Vice President Laurel na hindi sila nagkasundo uh, kay GMA at saka kay ERAP. And then uh, ngayon, Uh, hindi mawawala ang intrigues at hindi mawawala ang effort no na patalisikin or uh, ang presidente o palitan ng administrasyon. So this is another attempt of, uh, desperate attempt of uh, Senator Trillanes to stop the reforms that are happening now because marami siguro sa ilang padrino niya o nasa likod niya ay tinatamaan sa reforms na nagaganap uh, ngayon. Eh talaga i-clarify na nga ng Pangulo para matigil at mapatunay na wala siyang ganong kalaking halaga sa, sa bangko. Wala talagang ganon na kalaking uh, amount, no? Uh, you know, it's like the classic American ano, na sinabi niyang, you sleep with animals, so you prove that you don't sleep with animals. So by just saying that you don't sleep by animals, mukha ka ng engot, di ba? So just, he, he wants na lumabas sa bibig ng Presidente na walang 2 billion. Mm -hmm. Eh kung wala talagang 2 billion, in na ng uh, Pangulo ang BPI ang kanyang bangko, through uh, Chief Presidential uh, uh, Legal Counsel Sal Panelo during that time. So it's a settled issue, no? There's no such uh, amount. Now, the Ombudsman, together with the Anti-Money Laundering uh, uh, Council, is authorized, no? Hindi lang sila pwede mag-file mag, uh, ng kaso, pero si pwede sila mag-investiga until the point that they can recommend Uh, impeachment. The House can impeach. So may proseso. Pero bakit week after week, scheme after scheme, uh, trinatry ng uh, ni uh, uh, Senator Trillanes i-destabilize tong gobyerno. It is nothing different from what he was doing during the time of President uh, Arroyo. No, The the only difference is that there were true uh, issues then and ngayon are imagined issues. Uh, precisely because Trillanes wants to be close to the president and has no chance of being close to this president dahil determinado ang pangulo na to sa mga reforma na obviously ay palag si uh, uh, Senator Trillanes sa mga reformang ito. So, Saan na daw siya mag-resign kung mapapatunayan walang more than 2 billion? So dapat bang mag-resign? Sabi niyo wala namang kasing 2 billion. Eh unang-una, siya dapat magpatunay na meron 2 billion. Hindi ba? Uh, pwede ko sabihin eh, Senator Trillanes, patunayan mo na wala kang 1 billion. Eh kahit anong buksan niyang dokumento, sabihin ko na sa ilalim ng kama mo, o pag wala sa ilalim ng kama, o nasa kamag-anak mo, pag wala na sa kamag-anak mo, nasa abroad. So walang katapusan yon. That's why sa proseso natin ng batas, ang magpapatunay, yung nag sa At sinasabi niyan tunay yung mga dokumento niya, di kung tunay yung mga dokumento niya na napakadali nito sa ombudsman at sa anti-money laundering uh, uh, council, no? but uh, matagal niya itong pinaparada na napatunayan na napeke yung iba niyang mga dokumente during the campaign. No? And, and, still, he, he cannot explain where he got the money. Sino tong mga backer niya during the campaign na willing to pay tens of millions of pesos, makalagay lang ng negative ad. O hanggang ngayon, hindi niya dinideklara kung sino-sino itong -sino mga to. Sir, sa tingin niyo ang motibo, bakit muli niya para binubuhay itong Well, una, may mga tao sa likod niya na tinatamaan ng reforma. Pangalawa, talaga naman na uh, model ni uh, ni senator Trillanes ay maging malapit siya sa pangulo hindi ba nung time ni president uh, Aquino meron siyang special assignments president Aquino so hindi niya matiis that he will be an ordinary uh, uh, senator he wants to be part of the leadership no and everyone is welcome to be part of the leadership kung kasama ka sa pagbabagong gusto pero from the start walang ginawa o hindi manira di ba nakita niyo naman sa hearing ni secretary Aguirre yesterday Uh, it was all his opinion, yung self-righteousness niya, natingin niyang uh, tama na yon. You need facts, you need evidence, uh, you need concrete uh, evidence. Kung mag accuse ka, di ba? So we're not saying na perfect ang administration, pero yung pinapalabas niya, uh, not only here but in the international community, na massive yung human rights violation na tinapalabas nila na parang may genocide sa Pilipinas, tinapalabas nila na corrupt. alam nyo, oh, yes, may mga nag-iisip, may corruption ba tong administration na to? But remember two things. We never said from the start na walang corruption. Ang sinabi namin, lalabanan namin at namin yung corruption. Number two, we never said na walang corrupt na makakapasok. But we, will, we said we will deal with them harshly. Sino ba nagbulgar netong uh, corruption sa ano sa Bureau of Immigration. Hindi ba yung uh, Secretary of uh, of uh, Justice? So kung gusto niya kumuha ng 50 million, edi sana tahimik lang sila lahat. Lahat tayo, wala tayong kamalay-malay na meron na palang kumita na 50 million. The mere fact na binulgar nga ng DOJ Secretary, ibig sabihin hindi ito tumatanggap. Ganon din ang nangyayari ngayon sa BIR at customs. Meron pa uh, lalaban itong mga to sa illegal gambling no meron nang uh, directive ang uh, pangulo na labanan ng illegal gambling hindi na lang hihiga at uh, susuko ang mga kumikita ng billion billion sa drugs nakita niyo yung computation ng pangulo at least 216 billion pesos a year ang drug industry sa Pilipinas at least yon it can go up to 500 billion pesos so hindi basta bibitawan yung pera na yon so wittingly or unwittingly no ibig sabihin sinasadya man o hindi ay nagpapagamit si uh, senator tuliani sa mga taong ito siya ang battering ram eh di ba baga sa saradong pinto siya ang ginagamit na pangumpog doon para bumukas pero ang problema nga, uh, panay-kuryente yung naibibigay sa kanya. Sir, pangitain daw ng korupsyon yung pagpapalaya kay PGMA tapos itong napipintong pagpapalaya kay GMA. Yung pagpapalaya kay GMA, uh, tignan niya yung sarili niyang salita. Magkasama kami nung past administration, kami mismo dalawa at iba pang mga lumaban sa Arroyo administration at sabi, bakit yung final ng Aquino government yung mahihinang kaso? We foresaw that during that time. Dahil yung malalaking kaso, patulad ng Hello Garcia, uh, pag-appoint pa kay uh, Chairman Brillante sa Comelec, na walang ginawa rin sa Hello Garcia, nakita na namin yung malalakas na kaso, pinabayaan, yung mahihina ang uh, finial. Dito kay Napoles, uh, like you, I'm uh, also asking for an explanation. But I know that this government does not act without a strategy. And I know for a fact na wala pang kalahate sa mga nakunan ni Napoles ang nakasuhan at nakulong. Meron mga prinotektahan. So, I don't know right now uh, if this is part of a strategy, if it is only the soldier. Like all of you, I want the soldier to answer. But I will guarantee you that the President will not allow uh, any corruption to happen during his administration and will not absolve those who were corrupt in past administrations. I do not know. I what what I'm saying is I know he is very strategic. Uh, ang ang sinabi sa akin the administration. But ang ang just like you, I'm learning it from the news. Sinabi ni uh, Secretary Panelo hindi to alam ng pangulo. I have not talked to the ombudsman, to the DOJ, to the uh, to the um, solgen. So I do not know right now. I I'm saying in general. Usually, there is a strategy and you don't usually talk about the strategy sa umpisa. Kung walang strategy, masama itong nangyari. Ba bakit nangyayari ito? Kung meron strategy, of course, uh, eventually, dapat malaman ng kulit ng ating uh, uh, mga kababayan kung ano yung strategy. no? But we knew for a fact when we took office uh, that maraming kasama sa Napoles na hindi sinama during the last administration or pinot in the same manner na maraming pinaimbestigahan at maraming ahensya including some people sa office of the ombudsman ang ginamit para habulin ang oposisyon nila na inosente naman so kayo mismo sir harangin niyo yung pagpapalaya ng mga uh, I do not believe in it uh, I I do. in fact I I don't think that the solgen I I think the solgen should leave the prosecutorial service diba the ombudsman to to do the the prosecution. But as I said, uh, as a training as a lawyer, makikinig muna ako bakit. So I want them to explain na uh, why. No, but if uh, Senator Trillanes is linking this with a corruption and saying that Duterte believes in corruption, his 30 years record sa sa Davao speaks for itself. And let me ask you, umpisa palang ng administration niya, napakaraming victory ah uh, napakaraming pera ang papasok galing sa Japan, China, uh, Russia and and with better relations from the US. Why would the president risk people around him making money para masira pangalan niya? I, the, the president 100% walang interes sa pera. At at his stages in life and his past if you makikita mo, wala siyang ano, wala siyang interest magkapera, ah uh, dumami pera mag-ipon ng pera. So why why would he allow people around him to make money? It doesn't make sense. It doesn't mean that there are not people who want to make money. Meron. Kaya nga yun ang binabantayan. So wag i-link yung dalawa dahil uh, uh walang link yung dalawang 'yon, no? And we will deal with that separately. Lahat ng pinakita ni Sec ni Senator De at ni Senator uh, Trillanes na human rights violations ini Marami sa kanila na pulis na napatunayan na rub out ito at hindi ito uh, legitimate operation are now facing murder charges. Etong uh, committees natin sa Senado are functioning. Etong Jack Lam uh, hearing nakita nyo, walang tinatago dito. Uh, by the Secretary of Justice merely keeping quiet and everyone keeping quiet. Wala sana 'to. Kaya nga binulgar as a lesson to all na kahit gaano kalaki, kahit gaano kataas, pag corruption, hindi papayag ang ating pangulo. So let's see what happen next. But uh, the, the, challenge goes back to Senator Trillanes. Prove it. Don't just throw out, uh, you know, motherhood statements and documents na sa opisina mo rin naman Bruno produce. Uh, go through the process, di ba? Pwede ka mag-speech dito para ma mahimayan. Pwede ka mag-file sa ombudsman. Lahat ay available sa iyo, no? But uh, trial by publicity ang forte ni uh, Senator uh, Trillanes and it's not helping the country you 'no. Know? Yung mga ginagawa nila sa US for example 'no. Uh, yung ginagawa sa abroad ni, ni Senator De Lima at Senator uh, Trillanes na siraan tayo sa human rights. Pag yung ibang aid ay hindi dumating sa Pilipinas, hindi naman si Duterte ang tinatamaan eh. Ang tinatamaan ang Pilipino. Ang tinatamaan yung mga sulok-sulok na area sa atin na kailangan ng aid. So that's something for them to talk about. So hindi na dapat patulan ng presidente yung mga akusasyon It's for him to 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 prove it. Kung lahat ito papatulan ng uh, pangulo, you know, you have 105 million Filipinos. eh. 1% lang may uh, ayaw sa iyo. So that's uh, more than 1 million. Kung lahat 'yan may akusasyon sa iyo, 'di ubos na oras mo sa kakagawa nito, 'di ba? Now, if the process uh, gumulo nga yung ika nga yung Wheels of Justice and then ang Ombudsman at saka ang Anti-Money Laundering ang magsabi na meron ngang ganun account. They, of course they will answer. But as of now what is the status? The status is that the president gave his waiver to the banks and from there sinabi ng banko, there's no such amount. So ano na naman tong bagong hinahalungkat niya? Thank you. Thank you, sir. Thank you.